Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa Political Chika ng Bayan! At ngayon, ang tanong, sino raw ang susunod na magiging Senate President? At teka lang ha, may bali-balita na si VP Sara Duterte, posibleng may papel na raw dito. Aba, kung totoo nga eh, di ang ganda ng timing, gumagalaw na si Inday. Sabi ni Senator Chiz Escudero, depende raw sa majority kung sino magiging Senate President. Aba eh, mukhang alam na niya na anytime ay pwede magpalitan ng upuan. Kumbaga sa laro, nasa hot seat si Chiz. Pero relax lang si Senador. Parang sinasabi niya, game kung game, bahala na si Batman. Eh kaso baka hindi si Batman ang kumilos. Baka si Inday Sara na. May mga nagsasabi raw, at ito ay base sa mga news reports ha, na si VP Sara ay maaaring tumulong sa pagbuo ng bagong Senate leadership. At kung totoo yan, aba eh, good move. Ibig sabihin, hindi lang siya basta nanonood sa gilid. Isa siyang aktibong leader na gustong ayusin ang mga alyansa para sa kapakanan ng bayan. Hindi ba yan ang hinahanap natin sa isang public servant? Ayon sa News 5 Everywhere, may swing votes daw sa Senado. Yung mga senador na pwedeng bumoto sa kahit sinong kampo. At kung sakali, at kung may respeto kay VP Sara ang mga swing votes, baka siya ang susi sa pagbabago. Hindi para magpasikat, kundi para sa stability at direksyon ng Senado. Si Marcoleta, Bong Go, Bato, leading candidates. At speaking of leadership, malakas din talaga ang pangalan ni Atty. Rodante Marcoleta. Sa social media at balita, marami ang bumubulong. Gumagalaw na si Inday para sa bayan, hindi para sa drama. At kung siya nga ang naging engineer ng Senate Shake-Up, eh baka naman ito na ang simula ng mas matatag at mas disenteng Senado. Yung tipong hindi lang presentable, kundi may prinsipyo at may paninindigan pa. Kaya mga katinig ng bayan, ang tanong, gumagalaw na nga ba si VP Sara? Kung oo, abay saludo kami. At kung may plano siyang ayusin ang liderato sa Senado, edi mas lalong may pag-asa ang bayan. Kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
How will the new Senate look like in VP Duterte's impeachment trial?